Sa isang tahimik na umaga sa Maynila, nagising si A J Raval sa tunog ng sunod-sunod na notification sa kanyang cellphone. Hindi niya inasahan na ang simpleng post niya kagabi ay magiging simula ng pinakamalaking kontrobersya sa kanyang buhay. Ang litrato na iyon, isang casual na snapshot kasama si Eman Bacosa sa isang charity event, ay nagdulot ng reaksyon na lampas sa kanyang inaasahan. Ngunit ang tunay na nagpainit ng social media ay ang kanyang caption. Isang tapat na pagpapahayag ng paghanga na hindi niya inakalang magiging dahilan ng gulo. Sa loob lamang ng ilang oras, umabot na sa milyon-milyong views ang post at ang pangalan ni Emmanuel Bacosa, anak ni Manny Pacquiao, ay trending na sa buong bansa. Sino ba si Eman Bacosa? Para sa karamihan, kilala siya bilang anak ng boxing legend, ngunit sa industriya ng entertainment at negosyo, may sarili siyang itinatayong pangalan. Athletic, matulungin, at may malasakit sa kapwa. Ito ang katangian na nakita ni A J na bukod tangi. Hindi lang basta celebrity kid na umaasa sa apelyido ng magulang. Si Eman ay may sariling advocacy, may sariling pangarap, at may puso para sa mga taong nangangailangan. Kaya naman nang magkasama sila sa charity event na iyon, hindi mapigilan ni A J na hindi humanga. Wala siyang masamang intensyon, wala siyang ibang layunin kundi ipahayag ang respeto niya sa isang taong tunay na gumagawa ng pagbabago. Ngunit sa mundo ng social media, walang simpleng bagay. Ang bawat salita ay sinusuri, ang bawat kilos ay pinag-uusapan. At sa kasong ito, ang anak ni Manny Pacquiao, si Emmanuel mismo, ay hindi natuwa sa nangyari. Ang kanyang reaksyon sa Instagram ay mabilis na kumalat, isang matinding pahayag na nagpahiwatig ng pagkadismaya at pagtanggi. Paano nga ba nangyari ito? Bakit ang simpleng pagpapahayag ng paghanga ay naging sanhi ng public feud? At ano ang tunay na istorya sa likod ng lahat ng ito? Marahil ay nagtataka kayo kung paano nagsimula ang lahat. Bago natin pag-usapan ang kontrobersya, balik tanawin muna natin kung sino talaga si A J Raval at ano ang kanyang journey sa showbiz. Hindi madali ang landas na tinahak niya. Mula sa pagiging anak ng action star na si Jeric Raval, dinala niya ang bigat ng expectations at ang pressure na patunayan ang sarili. Maraming nagsabi na nandyan lang siya dahil sa apelyido, pero pinatunayan niya sa lahat na may talento, may grit, at may determinasyon na bumuo ng sariling legacy. Si A J ay naging bahagi ng iba't ibang proyekto mula sa mga bold movies hanggang sa mainstream television. Pero higit pa sa kanyang career, kilala siya sa kanyang transparency sa social media. Hindi siya takot magpakita ng tunay niyang sarili, ng kanyang struggles, ng kanyang triumphs.
Ito ang dahilan kung bakit maraming followers ang nakaka-relate sa kanya. Hindi siya perpekto at hindi niya itinatago iyon. Sa isang industriya kung saan lahat ay filtered at curated, si A J ay parang fresh air. Totoo, raw, walang halong plastikan. Kaya naman noong mag-post siya tungkol kay Eman Bacosa, walang halong duda ang kanyang mga followers na totoo ang kanyang sinasabi. Walang script, walang P R stunt, walang hidden agenda. Simpleng pagpapahayag lang ng paghanga sa isang taong may mabuting ginagawa sa lipunan. Pero sa industriya ng entertainment, wala talagang simpleng bagay. Ang bawat kilos ay may repercussions. Ang bawat salita ay may weight. At ito ang nakakalungkot sa sitwasyon. Ang isang taong nagpahayag lang ng positivity ay naging target ng negativity. Pero bago tayo husgahan si A J o si Emmanuel, kailangan nating maintindihan ang buong konteksto. Kailangan nating tingnan ang lahat ng panig ng kwento. Kaya nga nandito tayo ngayon upang alamin ang tunay na nangyari, ang tunay na dahilan kung bakit umalma si Emmanuel at kung ano ang susunod na kabanata sa kontrobersyang ito. Gusto kong malaman, saang lungsod kayo nanonood ngayon? Mag-iwan ng komento sa baba at sabihin sa akin kung nasaan kayo. Nais kong malaman kung gaano kalawak ang naaabot ng kwentong ito, mula Luzon, Visayas o Mindanao. Gusto kong marinig ang inyong boses. Ang charity event na iyon ay ginanap sa isang kilalang hotel sa Makati. Dumalo ang iba't ibang personalidad mula sa showbiz, sports at negosyo. Ang layunin ay simple, magtipon ng pondo para sa mga batang may sakit na walang kakayahang magpagamot. Si Eman Bacosa ay isa sa mga pangunahing organizer, kasama ang kanyang mga kaibigan at business partners. Hindi ito basta fundraiser lang, ito ay advocacy na malapit sa puso ni Eman mula pa noong bata siya. Naalala pa ni Eman ang mga panahong kasama niya ang kanyang ama sa mga medical missions. Nakita niya ang kahirapan, ang desperasyon ng mga magulang na walang maibigay na gamot sa kanilang mga anak. Doon niya napagtanto na hindi sapat ang kilala ka lang o mayaman ka lang. Kailangan mong gumawa ng tunay na pagbabago. Kaya naman noong nagsimula siyang tumayo sa kanyang sariling paa, unang-una niyang ginawa ay mag-organisa ng charity events na tulad nito. Walang media mileage na hinahabol, walang publicity na inaasahan, purong tulong lang sa kapwa. Si A J Raval ay invited sa event bilang isa sa mga celebrity guests. Noong una, nagdalawang isip pa siya kung dadalo. May shooting siya kinabukasan at pagod na pagod na siya sa sunod-sunod na taping. Pero nang marinig niya ang advocacy at kung sino ang nag-organisa, pumayag siya kaagad. Gusto niyang makita ng personal kung sino ba talaga si Eman Bacosa, ang taong madalas niyang nababasa sa social media na gumagawa ng mabuting bagay.
Pagdating niya sa venue, kaagad niyang napansin si Eman. Hindi dahil sikat siya o dahil anak siya ni Pacquiao. Napansin niya si Eman dahil sa paraan ng pakikitungo nito sa mga tao. Nakita ni A J kung paano personal na binabati ni Eman ang bawat bisita, kung paano niya tinitingnan sa mata ang mga taong nakakausap niya, at kung paano niya talagang nakikinig sa kanilang mga kwento. Hindi yung typical na celebrity smile at wave lang. Si Eman ay genuine. Habang tumatagal ang gabi, nagkaroon ng opportunity na mag-usap silang dalawa. Nag-share si Eman tungkol sa kanyang advocacy, sa mga batang natulungan na nila, at sa mga plano niya sa hinaharap. Hindi niya pinagmayabang ang kanyang achievements, pero kitang-kita ni A J ang passion at dedication. Doon niya na-realize na hindi lang pala physical appearance o social status ang dapat paghangaan, ang character at compassion ng isang tao ang tunay na kahanga-hanga. Kaya naman nang makauwi si A J, hindi niya mapigilan ang sarili na mag-post. Hindi niya alam na ang simpleng gesture na iyon ay magiging dahilan ng isang malaking gulo. Hindi niya alam na sa likod ng spotlight at sa kabila ng ngiti, may mga bagay na hindi niya alam tungkol kay Eman, mga bagay na makakapagbago ng lahat. Noong umaga pagkagising niya, hindi niya inasahan ang dami ng notifications. Thousands upon thousands ng comments, shares at reactions. Ang una niyang naisip ay positive. Siguro naman nagustuhan ng mga tao ang advocacy. Pero nang buksan niya ang comment section, iba ang nakita niya. May mga taong nag-assume agad na may feelings siya kay Eman. May mga nagsasabing nag express siya ng romantic interest. At ang pinakamasakit, may mga nagsasabing gumagamit lang siya ng pangalan ni Eman para sa publicity. Hindi niya maintindihan. Bakit ba ang pagpapahayag ng paghanga ay kaagad na associate sa romance? Bakit ba ang pagkilala sa mabuting ginagawa ng isang tao ay kailangang gawing issue? Pero ang tunay na nagulat si A J ay nang makita niya ang Instagram story ni Emmanuel Pacquiao himself. Ang kanyang statement ay malinaw at matapang. Hindi ko kailangan ng validation mula sa kahit sino at hindi ako sang-ayon sa mga assumptions na ginagawa ng iba tungkol sa akin. Naramdaman ni A J ang bigat ng mundo. Parang lahat ay nag-collapse sa isang iglap. Nagmaling ba siya? Masama ba ang ginawa niya? O may mas malalim na dahilan kung bakit ganito ang reaksyon ni Emmanuel? Ang tanging alam lang niya ay kailangan niyang alamin ang totoo. Kailangan niyang kausapin si Eman at linawin ang lahat. Pero paano kung ang mundo ay nanonood na ng bawat kilos niya? Ang mga sumunod na araw ay magiging pinakamahirap sa buhay ni A J. Ang simpleng post ay naging nationwide controversy. At sa gitna ng lahat, may ilang katanungan na kailangan niyang sagutin. Hindi lang para sa publiko, kundi para sa kanyang sarili din.
Ang social media ay walang habas na nag-comment tungkol sa nangyari. Ang hashtag A J Man Controversy ay trending sa Twitter, Facebook at TikTok. May mga supporters ni A J na nagsasabing wala siyang ginawang masama, na ang pagpapahayag ng paghanga ay normal lang at hindi dapat gawing malaki. Sa kabilang banda, may mga defenders ni Emmanuel na nagsasabing may karapatan siya na mag-react, lalo na kung uncomfortable siya sa mga assumptions ng iba. Pero sa gitna ng lahat ng ingay, may isang detalye na hindi napansin ng karamihan. May isang interview si Emmanuel ilang buwan bago ang charity event. Tinanong siya tungkol sa love life at ang sagot niya ay simple pero meaningful. "Hindi ako interesado sa showbiz relationships. Gusto ko ng simple lang, tahimik, at hindi exposed sa media." Ito ang dahilan kung bakit nag-react siya ng ganoong kalakas. Hindi dahil ayaw niya kay A J as a person, kundi dahil ayaw niya ng attention na dala ng ganitong klaseng publicity. Si A J sa kanyang parte ay hindi makagalaw. Tuwing bubuksan niya ang phone, may bagong article, may bagong blind item, may bagong chismis. May nagsasabing ito ay planned publicity stunt. May nagsasabing may third party na involved. May nagsasabing si A J ay desperada na para sa attention. Ang bawat salita ay parang kutsilyo na tumatagos sa kanyang puso. Kaya naman nag-decide siyang magsalita. Hindi na niya kaya ang tahimik na pagtitiis. Kailangan niyang linawin ang kanyang side. Kailangan niyang ipagtanggol ang kanyang intensyon. Nag-post siya ng official statement sa kanyang Instagram. Walang drama, walang iyakan, walang paawa effect. Simpleng explanation lang kung ano ang tunay na nangyari at kung ano ang tunay niyang intensyon. "Hindi ko inasahan na ang pagpapahayag ng paghanga ay magiging dahilan ng gulo. Ang purpose ko ay simple lang, kilalanin ang mabuting ginagawa ni Eman sa charity work. Wala akong ibang layunin, wala akong hidden agenda. Kung nasaktan ko siya o kung na-uncomfortable siya, humihingi ako ng paumanhin. Hindi ko intensyon na magdulot ng anumang negatibong epekto sa kanyang buhay o sa kanyang pamilya." Ang statement na ito ay nag-spark ng iba't ibang reactions. May mga tao na nag-appreciate sa honesty ni A J, na sinabi niyang mature at classy ang approach niya. Pero may mga tao rin na hindi naniwala, na nagsabing scripted lang lahat at damage control para sa kanyang career. Hindi mo talaga masisiyahan ang lahat, lalo na sa mundo ng social media. Pero ang hindi alam ni A J ay may nangyayari sa likod ng eksena. May mga tao na nag-iipon ng impormasyon, nag-a-analyze ng bawat detalye, at naghahanda ng mga revelation na makakapagbago ng takbo ng kwento. May mga taong may hidden motives, may mga taong gumagamit ng controversy para sa sariling interes.
At si A J, sa gitna ng lahat ng ito, ay walang kaalam-alam sa storm na paparating. Sa kanyang condo unit, mag-isa siyang nakaupo sa couch, nakatuon ang tingin sa ceiling. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Tumawag na ang kanyang manager, ang kanyang publicist, at maging ang kanyang pamilya. Lahat sila ay may kanya-kanyang payo, kanya-kanyang opinion. Pero sa huli, siya lang ang makakagawa ng desisyon para sa sarili niya. Bigla niyang naalala ang mga salita ng kanyang ama. A J, sa industriya na ito, hindi lahat ng tao ay kakampi mo. May mga taong gagamitin ka, may mga taong sirain ka, at may mga taong manonood lang habang bumabagsak ka. Pero ang tanging mahalaga ay ang totoo. Kapit ka sa katotohanan at walang makakasakit sa'yo na tuluyan. Nag-decide siyang hanapin si Eman. Kailangan nilang mag-usap ng personal, ng walang media, walang social media, walang mga taong makikinig. Kailangan nilang ayusin ito ng maayos bilang dalawang matured individuals na na-involve sa isang sitwasyon na lampas sa kanilang kontrol. Pero ang tanong, papayag ba si Eman na makipag-usap sa kanya? Tatanggapin ba niya ang invitation? O mas lalo pa kayang lalaki ang pagitan sa kanilang dalawa? Ang susunod na mga araw ay magsasabi ng kasagutan sa mga tanong na ito. Nag-send si A J ng private message kay Eman sa Instagram. Simpleng message lang. "Hi Eman, pwede ba tayong mag-usap? Kahit coffee lang. Gusto ko lang linawin lahat ng personal. Walang media, walang ibang tao. Just the two of us." Ang bawat segundo na hinihintay niya ang reply ay parang eternidad. Tiningnan niya ang screen ng phone niya ng paulit-ulit, hoping na may notification na. Three hours later, dumating ang reply. "Okay, Saturday three p m sa coffee shop na kilala lang natin. Huwag mo sasabihin sa kahit sino." Ang puso ni A J ay kumabog. Mixed emotions and relief, anxiety, nervousness at kaunting takot. Ano bang sasabihin niya? Paano niya sisimulan ang conversation? Paano kung mas lalong lumala ang sitwasyon pagkatapos ng usapan? Pero kahit anong mangyari, alam niyang kailangan niya itong gawin. Hindi para sa publiko, hindi para sa kanyang career, kundi para sa kanyang kapakanan din at para maintindihan niya ang side ni Eman. Dumating ang Saturday. Si A J ay nagdisguise ng kaunti, naka-cap, naka-sunglasses, at simple lang ang suot. Ayaw niyang makilala ng mga tao at maging headline na naman sa social media. Pagdating niya sa coffee shop, nakita niya si Eman sa pinakadulong sulok, malayo sa mga tao. Nakasimple rin si Eman, mukhang pagod at stressed. Naupo si A J sa harap niya. Tahimik silang dalawa sa loob ng ilang segundo. Ang awkwardness ay tangible, parang may invisible wall sa pagitan nila. Si Eman ang unang nagsalita.
A J, alam mo ba kung bakit ako nag-react ng ganon? Hindi ko nga maintindihan, Eman. Yun nga ang gusto kong malaman. Bumuntong hininga si Eman at tiningnan ang coffee cup niya. Hindi dahil sa'yo. Hindi dahil ayaw kita o galit ako sa'yo. Ang totoo, nirerespeto kita bilang artist at bilang tao. Ang problema ay ang mundo na nakapaligid sa atin. Nakinig si A J ng mabuti. Patuloy na nagsalita si Eman. Alam mo, simula nang ipanganak ako, lagi akong nasa shadow ng apelyido ko. Anak ni Pacquiao. Yan ang laging naririnig ko. Kahit ano pang gawin ko, kahit anong achievement ko, parang hindi ako nakikita bilang sarili kong tao. At nung nag-post ka ng ganon, ang unang reaction ng mga tao ay assumptions about romance, about relationship. Hindi nila nakita yung charity work. Hindi nila nakita yung advocacy. Ang nakita nila ay love angle, showbiz issue, chismis. Naramdaman ni A J ang bigat ng mga salita ni Eman. Naintindihan niya na ang reaksyon ni Eman ay hindi personal attack sa kanya. Ito ay frustration sa sistema, sa kultura ng social media, sa paraan ng pagtingin ng mga tao sa kahit anong bagay. Eman, sorry. Hindi ko naisip na ganun pala ang epekto. Ang gusto ko lang naman talaga ay kilalanin yung ginagawa mo. Yung charity work, yung advocacy. Walang ibang agenda. Tumango si Eman. Alam ko, A J. At naiintindihan ko na wala kang masamang intensyon. Pero ang problema ay hindi tayo ang nagkokontrol ng narrative. Ang mga tao ang gumagawa ng sariling version ng kwento. At ako, ayaw ko na lang talaga ng ganong attention. Gusto ko na lang gawin yung advocacy ko ng tahimik. Nag-usap sila ng mahaba tungkol sa industriya, sa social media culture, at sa challenges na dinadeal nila bilang public figures. Sa proseso ng pag-uusap, napagtanto nilang mas marami pala silang similarities kaysa differences. Pareho silang nag-struggle sa expectations ng ibang tao. Pareho silang may gustong patunayan sa mundo. Pareho silang gusto lang maging tunay sa sarili nila. Pero habang nag-uusap sila, may isang taong kumukuha ng litrato sa kanila mula sa malayo. Hindi nila napansin ang kamera na nakatutok sa kanila. Hindi nila alam na ang private conversation na iyon ay magiging headline bukas. Hindi nila alam na ang simpleng pag-uusap na iyon ay magiging simula ng mas malaking kontrobersya. Natapos ang meeting nila ng maayos. Nag-shake hands sila at nag-promise na keep in touch na lang at support each other sa kanilang mga advocacy. Umuwi si A J na may peace of mind, feeling na finally na-resolve na ang issue. Pero ang hindi niya alam ay malayo pa ang ending ng istoryang ito. Kinabukasan, sumabog ang social media. May leaked photos ng meeting nila ni Eman.
Ang headlines ay sobrang sensational. Secret meeting, A J Raval at Eman Bacosa nagkita ng palihim. Ang comments ay mas grabe pa. Kita nyo, may something talaga. Bakit nga ba sila nagkita kung wala namang nangyayari? Sinungaling si A J, may agenda pala talaga. Si A J ay nabigla. Hindi niya inexpect na may makakaalam ng meeting nila. Sino ang nag-leak? Sino ang nagpicture? At ano ang intensyon ng mga taong ito?
Pero mas malaki ang tanong, ano ang magiging reaction ni Eman sa latest development na ito? Ang leak ng photos ay nag-trigger ng bagong wave ng speculations. Ang mga tabloids ay nag-compete kung sino ang makakapag-publish ng pinaka-sensational na version ng kwento. May mga nag-fabricate ng dialogues, may mga nag-invent ng love angles, at may mga nag-create ng scenarios na totally malayo sa katotohanan. Ang industriya ng gossip ay nag-thrive sa ganitong klaseng kontrobersya at si A J kasama ni Eman ay naging perfect subjects. Si Emmanuel Pacquiao Senior, ang ama ni Eman, ay narinig na rin ang balita. Bilang protective father at public figure, concerned siya sa nangyayari. Hindi dahil naniniwala siya sa chismis, kundi dahil alam niya kung gaano kabrutal ang industriya ng showbiz at media. Tumawag siya kay Eman upang mag-check at alamin ang tunay na nangyari. "Eman, ano ba talaga ang nangyayari? Nababasa ko ang mga articles, naririnig ko ang mga chismis. Seryoso ba ito o publicity stunt lang?" "Dad, wala pong anything. Nagkausap lang kami ni A J para linawin yung issue. Yun lang. Walang romance, walang relationship. Nag-meet lang kami bilang professionals na gusto ayusin yung misunderstanding." "Pero anak, alam mo naman na sa mundo natin, kahit simpleng usap ay pwedeng gawing malaki. Dapat mas ingat ka. Hindi lang pangalan mo ang involved dito, pati yung pamilya natin." Naintindihan ni Eman ang point ng kanyang ama. Totoo naman, ang bawat kilos niya ay reflection hindi lang sa sarili niya kundi sa buong Pacquiao family. Ang legacy na pinaghirapan ng kanyang ama sa boxing at public service ay hindi pwedeng masira dahil lang sa showbiz controversy. Sa kabilang banda, si A J ay nag-meeting with her legal team at publicist. Kailangan nilang i-address ang leak. Kailangan nilang protektahan ang reputation ni A J. Ang tanong ay paano? Mag-issue ba ng cease and desist letter sa tabloids? Mag-file ba ng case laban sa nag-leak ng photos? O hayaan na lang at hoping na makalimutan din ito ng mga tao eventually? Ang publicist ni A J ay nag-suggest ng aggressive approach. "A J, kailangan nating labanan ito. Hindi pwedeng tahimik lang tayo habang sinisira ng mga tao ang reputation mo. Mag-file tayo ng case, ipakita natin na hindi ka basta-basta pwedeng i-exploit ng media." Pero ang lawyer niya ay may ibang opinion. Kung mag-file tayo ng case, mas lalong gigisingin ang issue. Mas lalong mag-iingay ang mga tao. Minsan, ang pinakamahusay na approach ay silence.
Let the issue die naturally." Si A J ay confused. Sino ang susundin niya? Ano ang tamang gawin? Bawat desisyon ay may consequences at hindi niya alam kung alin ang tama. Sa gitna ng confusion, tumunog ang phone niya. Message from Eman. "A J, nakita mo na ba ang latest? May video na kumakalat. Check mo. Kailangan nating pag-usapan ito ASAP." Kinabahan si A J. Video? Anong video? Binuksan niya ang link na sinend ni Eman. Ang nakita niya ay isang edited video clip ng kanilang meeting sa coffee shop. Pero ang audio ay manipulated. Ang boses nila ay parang nag-uusap tungkol sa secret relationship, planning kung paano itago sa media, at discussing about future plans together. Ang video ay completely fabricated. Ang lips movement ay hindi synchronized sa audio. Ang background sounds ay obviously fake, pero para sa untrained eye, convincing ito. At ang mas nakakatakot, viral na ito. Millions of views in less than twenty-four hours. Nagpanic si A J. Ito na yung tipping point. Hindi na ito simpleng chismis o speculation. Ito ay deliberate na character assassination. May taong intentionally gumagawa ng fake content para sirain sila. Pero sino? At bakit? Tumawag si Eman kay A J. Ang boses niya ay stressed at frustrated. "A J, kailangan nating kumilos ngayon na. Hindi na pwedeng mag-antay. May gumagawa ng moves para sirain tayo pareho. Kailangan nating alamin kung sino ang nasa likod nito." "Pero paano natin malalaman, Eman? Pwedeng kahit sino ang gumawa nito. Maraming may galit sa akin sa industriya. Maraming may gusto sa'yo. Paano natin mahahunt down ang responsible?" "May idea ako. May kilala akong private investigator. Specializes siya sa cyber cases. Pwede niya i-trace ang origin ng video, ang I P address, ang footprints ng nag-upload. Costly, pero worth it if we want to clear our names." Nag-agree si A J. Walang ibang choice. Kailangan nilang protektahan ang kanilang reputasyon at alamin ang katotohanan. Pero habang nag-uusap sila, may mas malaking tanong na bumabagabag kay A J. What if ang nasa likod nito ay hindi stranger? What if ito ay someone close to them, someone na may access sa kanilang movements, someone na may motive na maghiganti or mag-benefit sa kanilang downfall? Ang investigation ay magsisimula at ang mga susunod na araw ay maglalantad ng shocking revelations na hindi nila in-expect. Ang simpleng charity event na nag-start ng lahat ay magiging key sa pagbubukas ng mas malalim na secrets, secrets na matagal nang nakabaon at ngayon lang lalabas sa liwanag. Ang private investigator na hiningian ng tulong ni Eman ay si Marcos Del Rosario, dating cybersecurity expert ng isang government agency at ngayon ay nag-ooperate ng sariling investigation firm. Killcell.